Ito, kakabsat, mga bunsoy, busy Session Road, lalakad tayo ngayon. Itong Session Road, kakabsat, mga bunsoy. Matao na rin talaga dito sa downtown. Sobrang dami na rin ng tao. Lalo pag Domingo dito, pag Linggo kasi sinasara to sa traffic. Yung mga vehicular traffic, sarado. Puro tao lang. Pag Linggo, daming tao rito, parang Divisoria. O, di kasi ako nakaano ng Linggo. Ngayon Linggo, i-upload videos natin yan. Bibidyohan ko. Daming tao rito pag Linggo. Sample pa lang to. Ito yung mga tao sa Session Road naglalakad. Ito ang Session Road ng Baguio City. Ito ang sentro kasi ng Baguio City, itong Session Road. Kaya parang Quiapo din, di ba? Lakad-lakad lang tayo. Hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa baba. Lakarin natin. Tapos, pahinga ulit tayo sa balkon. Tapos uwi muna. Oo, medyo marami tayo napuntahan ngayong araw. Mamayang hapon ulit, gala. Yan. Ito lang. Itong pang-araw-araw na ano dito sa Session Road, Baguio City.
Di kayo nanonood.
Upload videos po. Hanggang tayo dun sa baba. Mamaya, out ko na rin to. Dalawa kasi ang Session Road. Ito, kalagitnaan na to. Kanina, pinanggalingan natin, upper Session Road yon. Ngayon, pupunta tayo sa lower session. Doon sa may Malcolm, lower session. Doon sa may SM, sa may SM Baguio, upper session yun. Ngayon, pababa tayo ng lower session.
Mamayang gabi, mag-upload videos ulit tayo dito mamaya. Session Road by night naman yun. Ito, Session Road by day. Marami tayo mako-content talaga rito sa Baguio City. Siguro nga kung di rin ako tumagal sa Maynila, monetize na rin ako ngayon. Tagal ko kasi sa Maynila, di ba? Eh, wala. Ginagawa yung balay ni Uncle dito. Nagkasakit pa ako. Di ba? No choice eh. Talagang ano, tiyaga-tiyaga talaga eh. Tsinaga ko talaga yung buhay Maynila. Talagang wala eh. Dito talaga ang ano ko sa Baguio City. Layo rin, no? Yan, daming karton, no? Kita na sila dyan. Kano kaya per karton ngayon sa junk shop? Malapit-lapit na. Daming tao na rin sa Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Dami na rin tao dito. Ano pala ngayon ha? Miyerkules pa rin ngayon ha? Pag Biyernes. Nag-uumpisa dumami tao dito. Biyernes, Sabado, Linggo. Pag Linggo ng hapon, kumukonti na kasi magbababaan na yung mga ano. Nagbababaan yung mga tao. Kasi nga, may trabaho kinabukasan. Yun, lumamig na naman. Paho. Yung maganda rito sa Baguio, lumalamig. Dinadaig ng lamig yung init. Kanina, diya, sumikat yung araw. Sandali lang. Kaya mainit na, may malamig na naman. Ding! Yan, puro upload videos lang tayo sa Kabsat Macoy Vlog. Support, support lang po. Dito muna tayo magko-concentrate sa Kabsat Macoy Vlog. Upload videos muna. Kailangan natin mag 50 subscribers para tayo makapag-live live ulit. Kaya papunta na tayo dito sa Malcolm Square. Favorite tambayan ni Kabsat.
Tawid na tayo sa Malcolm Square. Yan, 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 yan. Yan ang tawiran. Wait lang, wait lang. Kayo ng pulis. Paano kayo ng pulis? Uy! Tuloy! Tuloy lang, hintayin yung pulis. Matitiliw kayo dyan eh. Yan. Tayo lang. Paitabi naman niya yan eh. Daming tao na rito sa Baguio City. Mga nagpapalamig. Sobrang init kasi sa baba ngayon, di ba? Yan, okay na. Tawid na. Oh, hinto ulit yan, boy. Pahinga na ulit tayo dyan sa Malcolm. Tapos, uwi na. Mamayang hapon ulit. Mag-upload videos muna tayo. Mag-edit tayo ng mga videos. Mahaba-haba itong live na kanina. <laughs> Dami natin na i-live na i-upload videos ngayon, ha. Oo. Okay lang. Maaga naman talaga tayo nagsimula kanina. Bukas ulit. Mas maganda talaga pag maaga ka nagsisimula. Mas marami ka nakikita. Mas marami ka tayo napupuntahan ba. Yan.
Morning, kadakayo Apo.
Yan, out na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Pahinga na muna ako dito sa Malcolm. Yan. Mamayang hapon ulit. Bye-bye. Salamat.
Kadakayo Apo, advance Merry Christmas Apo kadakayo,
Salamat. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Magandang gabi ulit.
Advance Merry Christmas, Apo.